Hello mga kabayan, this is M J, O F W vlogger here in Hong Kong. Welcome, welcome back to my channel. Hello mga kabayan, so ngayon, sobrang tagal ko na po na hindi nag-update dito sa aking channel kasi naging busy po ako. Pinalipas ko muna yung A two exam. So yung topic natin ngayon is about pa rin sa H S S. Mag-update lang ako sa inyo tungkol sa kung ano na bang nangyari sa akin sa H S S. So last Sunday po yung last day ng, um, A two exam. Sabi ko po sa inyo mga kabayan, hindi po naging madali yung aking journey dito sa H S S. Marami pong pagsubok. Yun nga sinasabi ko lagi sa inyo na hindi madali ang H S S, di ba? Ang pag-aaral ng Finnish. Kasi yung Finnish pa lang sobrang hirap na. Kasi hindi ko alam kung paano i-explain yung Finnish language. Ang daming mga inflections na kailangan mong i-memorize, ganyan. And talagang hindi siya madali, super. Tapos samahan mo pa ng pag-work mo dito sa Hong Kong kasi I'm an O F W. So may mga, uh, priorities din ako dito, dito sa work ko. Pero hindi ko talaga akalain na magtatagal ako na hanggang ng ganito. Kasi nakapasa po ako sa A two exam. Ikwento ko sa inyo kung ano yung experience ko before the exam. Kasi ito, pag sumali din kayo sa H S S, sa orientation pa lang nila sinasabi nila na kung wala kang time, kung hindi ka sure, wag ka nang sumali or wag ka nang mag-apply. Kasi just in case ikaw yung makuha, tapos hindi ka naman pala makapag-fully commit, eh sayang. Sana napunta na lang sa iba, di ba? Matagal na kasi sinasabi ng mga amo ko na lilipat sila pero hindi pa naman sure. Lagi, mga ano na, since nag-start ako mag-work sa kanila nine years ago, lagi na lang sinasabi na lilipat sila, lilipat sila. Pero ngayon lang talaga natuloy. After nine years, <laughs> imagine that. Tapos nataon pa talaga na, uh, mag-A two exam ako. So, lagi akong nagpaparinig sa amo ko na sana okay kung lilipat kayo, edi sana ano na, diba, paunti-unti na da-, yung mga gamit na hindi nyo kayang i-ano. Kasi ang sabi ng boss ko, hindi sila magbabayad ng movers. So, parang fully ba? Kasi mahal daw yun. Yung mga kadalasan dito na mga nag-, naglilipat, talaga nag-hire sila ng movers, diba? Tapos one day lang yan, tapos agad. Pero dito kasi sa amo ko, medyo kuripot si sir. Um, ayaw niya magbayad ng movers. Na, ano lang siya, kumuha lang, nagbayad lang siya ng mga twenty bucks. Tapos sa twenty bucks na yon, hanggang twenty-five kilos lang, hindi pwede lumagpas. <laughs> So yun, ang ginagawa ko, para paunti-unti na yung mga gamit, in araw-araw, mga three times yata ako pabalik-balik sa bahay kasi hinahatid ko yung mga gamit dun sa new house. And then, ilalagay ko siya sa luggage. Tapos yun, <laughs> tinutulak ko papunta dun sa new house. May bus naman, pero syempre, after the bus, kailangan mo pa rin maglakad papunta sa new house, diba? Mga siguro three times a day. Tapos yung luggage naman, hindi naman ganun kalaki. Kaya, ayun, natatagalan pa rin talaga. At saka mga kabayan, ah, medyo pasaway din kasi itong mga amo ko eh. Kung ako lang, tapos kaagad yan. Kasi pag sinabi na itong gagawin, gagawin ko agad yan. Wala nang bukas pa, bukas, bukas pa kasi mahihirapan lang din naman ako, di ba? Pero kasi hindi ko, hindi ako pwedeng mag-decide on my own. So kailangan kong hintayin sila na okay, give, ah, i-give nila yung go signal.
Okay, maglipat ka na, o ganyan, ganyan. O yun, pero kung ako lang yun, tapos kaagad <laughs> yun. Kasi ayoko nang pinaghihintay ako. Pero wala akong magagawa eh, ganun sila pa rin nasusunod eh. So, two weeks before the exam, uh, pinapunta nila ako dito para maglinis. Nandito na kami sa new house. So, pinalinis nila ako kasi sobrang dumi ng uh, bagong bahay. Kasi instead na mag-hire din sila ng professional cleaner, hindi din. Kasi nga, ayaw ni sir kasi mahal daw. three thousand Hong Kong dollar yata ang bayad. Tas ayaw niya magbayad kasi ano daw, mahal. <laughs> Sobrang kuripot ng amo ko. Kaya ako yung pinaglinis nila. Tapos, one week before the exam, doon na nag-start na maglipat. Na mag, ano, maglipat ng mga gamit. Every day talaga yan. Morning till night. As in, hindi ko talaga, kasi ano eh, pag, pag naglilipat ka kasi, at the same time, maglilinis ka rin. Kasi hindi mo naman pwedeng ilipat yung mga dati nilang gamit doon, tas mali-, maalikabok pa. Kasi marami silang gamit na nilalagay sa mga sulok-sulok, tas hindi ko naman, uh, uh, hinahawakan yun. Pag sinabi kasi nila na wag hawakan, edi wag hawakan, ganun <laughs> lang. So kahit maalikabok na yan, wala akong pake. Hindi ako, hindi, hindi ko hinahawakan talaga. Hindi ko, ano, anong tawag doon? Parang tinitingnan, ganyan. So yun, while nagpapak kami, naglilinis din. So mapapatagal talaga. Tapos sobrang dami nilang libro. At at the same time, habang nagpapak din kami, nagtatapon din kami. Kasi marami silang mga gamit na ano pa, mga gamit ng mga ba, mga anak nila na ano pa, mga twenty years ago na yata yun. Kasi yung mga alaga ko, ano na, yung dalawang twins is mga twenty-two years old na. Tapos yung babae naman is twenty years old na. So yung mga gamit nila pagkabata, nandyan pa, hindi pa tinatapon. Kaya yun, marami silang mga tinatapon. So yun, one week yun ah, one week before the exam. So wala akong time para mag-aral ng mabuti. So in the day of the exam, ang dala ko lang talaga is, uh, stock knowledge. <laughs> Mga knowledge na natutunan ko, mga natutunan ko through discussion, ganyan. Kasi every, every week kasi mayroon kami two to three times na discussion, di ba? Yun lang yung dala ko, stock knowledge lang. Tapos, few hours before the exam, dala ko talaga yung module ko. And then, basa-basa lang, ganyan, ganyan. Yun lang. And then, the, the, the day of the exam din, bukod sa wala akong masyadong aral, may sakit din ako. Kasi, eh, ganito pala, pag nag, ah, general cleaning ka talaga, di ba? Naghalo-halo yung mga, ah, gamit mo sa bahay na panlinis. So, di maiwasan, malalanghap ko yung iba, ganyan. Kasi dito sa bahay talaga, sa, sa new house, talagang kung ano-anong mga panlinis yung binibili na just to clean the house. Kasi madumi nga. Tapos, lagi pang basa yung likod ko. So, inubo talaga ako. Tapos, yung day ng exam, may, may konting lagnat ako, tapos may ubo. As in, masakit din yung ulo ko. Um, yun, wala ako sa, sa mood talaga. Bukod sa walang, ah, walang, ano, walang study, yun din ang nararamdaman ko. So, yun, mahirap talaga pag nag-exam ng ganun. Pero buti na lang nakapasa ako sa written exam.
Pero yun nga, mababa yung grades pero okay <laughs> lang. At least nakapasa. Babawi na lang ako sa next kasi may next pa na test. Last na, na exam is A two point two. Akala ko tapos na, wala ng elimination, pero may elimination pa rin pala talaga bago mag-practical nursing. So yun, last Sunday naman is yung speaking exam namin. Ganun pa rin, hindi pa rin ako fully recovered kasi one week pa lang nun after ma- namin ma- malipat yung ano, yung makalipat dito sa bagong house. Sakit pa rin ako konti, wala nang lagnat pero may ubo pa rin. Pero during that time, uh, ini-expect ko na talaga na, pa- na babagsak ako kasi wala talaga ako sa mood at that time sa A two written exam. Kaya yung level ng confidence ko talaga at yung energy ko, walang-wala talaga. Pati yung utak ko, as in hindi ako <laughs> naka-recover. Kaya halos feeling ko hindi ko nagawa ng maayos yung, um, speaking exam. Hindi ko akalain na makakapasa pa rin pala ako kahit pasang-awa yung grades. Kaya ito mga kabayan, nakapasa sa written and, uh, speaking exam. Mababa yung grades pero tamang-tama lang talaga yung grades ko, makapasa. Pero okay lang, no problem. Uh, babawi na lang ako sa susunod. Kasi medyo nakapag-settle na naman kami dito sa new house. Um, oo, kaya yun. Meron pang, uh, almost three months, mga three months before ang A two point two exam. So, pagbubutihan ko na talaga. So, yan lang po ang ating update sa aking H S S journey. Thank you so much for watching. Baka yung next na vlog ko. <laughs> Hindi ko lang alam. Anyways, mga kabayan, thank you so much for watching. Bye! Mga kabayan, don't forget to